Sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatiling nakatapak sa lupa at lubos na nagpapasalamat si Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang mga tagahanga. Kilala sila sa kanilang nakakatuwang pakikipag-ugnayan sa kanyang mga taga-suporta sa online at offline na platform. Sila ay laging handang maglaan ng oras para sa mga fans, laging may ngiti, yakap o simpleng usapan. Ang tunay na koneksyon na kanyang binubuo sa kanilang mga tagahanga ay higit pa sa pangkaraniwang relasyon ng artista at taga-suporta. Lumilikha ito ng isang pagsasamahan na binubuo ng parehong paggalang at pagmamahal. Sadyang ay
Sa kabila ng glamorosong buhay sa showbiz, sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay naglilingkod bilang halimbawa ng kabaitan at pagmamalasakit sa industriya ng showbiz. Ang tunay na pag-uugnay nila sa kanilang mga tagahanga ay hindi lamang nagsasalita ng kanilang pagkatao, kundi naglilingkod din bilang inspirasyon kung paano gamitin ng mga artista ang kanilang plataporma upang magbigay ng kasiyahan at pasasalamat.